Lahat ng sasabihin mo ay maaaring gamitin sa iyo laban sa anumang hukuman sa loob ng ating bansa.
Kawawa.
May karapatan kang kumuha ng sarili mong abogado. Kung hindi mo kaya kumuha ng abogado,
DDS ho yan. Yeah?
may karapatan kang kumuha ng iyong doktor.
Alam niyo ang opinion ko sa mga DDS, ano, sakit ho sa pag-iisip ang pagiging DDS na kahit alam nila na mali yung kanilang ginagawa at labag sa batas, gagawin pa rin nila. Wala lang, trip lang nila dahil DDS nga ho eh. Hindi mo kayang bigyan ng rason ang kapasidad ng utak ng mga ito. Parang walang kinatandaan eh. Biruin mo, magpo-post ka sa social media. Sasabihin mo, headshot, ituturo mo yung ulo ng ating presidente. Abay talagang kakalawitin ka ng otoridad.
Ay bibigyan ka ng ating gobyerno.
So, yung about talaga sa post, hindi ko po talaga alam na gagawa ng ibang ibig sabihin sa iba. Kasi sa amin, kaya masabi ko wala akong kasalanan kasi actually first nun is upload ko lang po yung download ko lang po yung image na yon. Tapos yung arrow na nakalagay doon, galing doon sa word na Bugo, yung Bugo City. Sa amin kasi Bisaya kasi kami. Sa Bisaya kasi yung Bugo, pag sa Tagalog Bobo sa Tagalog. Yung ako sa akin naman, sa nakita ko sa mga problema sa
Dinamay pa ang mga Bisaya. Sa kanila daw Bisaya, bobo ang ganon. O kapag ba nasa tiga Bisaya ka o taga Visayan region ka, eh, pwede mo nang gawin sa Pangulo yan. Di ba? Hindi naman ito bata eh. Adult na ito. Pero bakit parang walang kinatandaan?
management dito sa ating bansa. Kasi para sa akin naman kasi we are all have right to question to all public servant. But I'm questioning only the job as a leader in this country, but I'm not questioning the personality. So
Ang labo. <laughs> Hindi na lang kasi magbisaya o magtagalog. Ha? Alam nyo, tama yung sinabi niya na pwede nating questionin, criticize yung mga aksyon ng mga politiko. Pero ang hindi natin pwedeng gawin eh yung tulad ng ginawa nitong lalaking ito kung saan nag-post ng larawan ng Pangulo at sabi, headshot. Hindi ba parang nag-i-instigate ng karahasan?